Hello mga kajuit! Welcome na naman sa Kusina ni Juit. Na-miss nyo ba ang aking cooking vlog? Kaya't hito magluluto na naman tayo ng beef con broccoli. Ayan, gigisahin lang natin ang bawang at sibuyas. At saka ako isusunod yung uh, beef. Nabili na dati ito ng strip cut. Atin lang itong takpan para mabilis maluto. Ayan mga kajuit, luto na yung beef. Kaya pwede na rin ilagay yung broccoli. So uunahin ko ilagay yung tangkay dahil medyo matigas. Saka itong pinaka bulaklak niya o dahon. Dami. At saka lang ito tatakpan. Lalagay rin ako ng soy mga kajuit. Oyster sauce. At pamintang durog. At saka lang siya imimikos-mikos para humalo yung soy at oyster sauce. Naglagay rin ako ng konting tubig. At saka lang siya tatakpan para mabilis maluto. Half cook lang ang luto ng ating uh, broccoli para mas masarap siya. Ayan mga kajuit, after three minutes, luto na ang ating beef con broccoli. Mmm! Yummy!